Hello guys! Magandang araw sa ating lahat. Ngayon guys, pupunta tayo sa Quiapo para magsimba. Kasama ko pala dyan si Mama, si Ate, si Jacob, syempre ako at si Marimar. So ayan guys, habang hindi pa kami pumunta, syempre, naantay ko muna ang aking kasama sa loob dahil siya na ang nagpark eh. Dahil hindi ko pa kaya magpark yan dahil sobrang safe. So ayan guys, ayan nga pala si Mama, si Marimar, si Ate, si Jacob ulit, at si Sir Mark, ang ating mga kasama dito sa simbahan ng Quiapo. So ayan guys, first time ko nga pala magsimba dito. So ayan guys, ang daming pila dahil yung mga panyo nila ay inaabot nila doon sa Black Nazareno para mabasbasan. So ayan guys, ah, habang nag-aantay kami at nagtatanong-tanong kung saan yung malapit sa simbahan at naglakad pa kami. So ayan. Grabe guys, hindi ko akalain ganyan na pala ako kalaki. Sobrang taba ko na at may guhit ang aking leeg. So ayan. So ayan guys, ha, naglakad na kami papunta doon sa simbahan. Ayan, si ate. Grabe, sobrang traffic talaga. Kaya anong oras na kami nakarating guys? Sobrang init pa. Anong oras kami nakarating dyan guys? Mga alauna, alas dose yata katanghalian. Ayan si mama. Ayan si Jacob. Ayan, may napasali pa sa atin. So, ayan. Um, grabe guys, sobrang daming tao talaga. Hindi na kami nakapunta doon sa pinakalooban. Dahil ang hirap na pumasok. So, ayan na guys, nakasingit na nga kami at nandyan na kami sa pinakaharap ng simbahan.
So ayan nga guys, papunta na kami sa M O A dahil doon namin gaganapin ang birthday ni ate. Doon na kami kakain dahil kung sa bahay pa, mas malaki pa yung gastos. So ayan guys, uh, thank you for watching. Bye!